Aray ko. <laughs>
Ano yun? Ano yun?
Wala.
Buntis ka? Ay, sana all buntis.
Mm.
Yos.
Feeling ko sanggol na tae lang pala.
Baliw.
Oh.
Nabuntis.
I-off mo naman.
Sabay ka
<chuckles> Anong sabi ng ano, usapan niyo?
Ano, sa susunod, siguro pagka naghuhulog-hulog na tayo ulit, mga after 2 months, after 3 months, papauwiin kita ulit para ikaw mismo ang kukuha ng papel doon. Kasi gagawin kang representative. Ganon.
Oh.
Ang layo pala nun 'no, sa Fort Magsaysay ba yun?
Oo.
Representative.
Bakit walang jeep dun na masasakyan? Wala talagang jeep dun?
Malayo na nga doon. Ha?
Walang jeep 'no, tricycle walang jeep, tricycle lang sasakyan mo papunta dun.
Wala. Oo. Mm.
Huh, huh. That about
Kaya kailangan doon may service ka. Pero yung lupa natin, hindi doon anak sa parteng Cabanatuan yung lupa natin. Cabanatuan na siya.
Hmm.
Kaya pwede tayong patayo ng bahay doon. Pero eh, alam mo naman yung nanay mo, may mga naghihintay, ewan ko kung sino talaga doon.
Um, wala Hmm.
<laughs>
La.
Parang nalalabuan na ako,
May naglo-log in na naman ng FB.
parang nalalabuan na ako kay Nico, eh, kaya parang gini-give up ko na siya. Tapos, ayun, ngayon merong bago. Pero gusto gusto ko talaga after 2 years, tsaka ako, ano, para tahimik muna yung buhay.
Sakit ng puson ko.
Puta ina. Baka re-reglahin ka.
Totoo.
Busit. Ah,
Naniniwala kasi ako sa miracle.
ano?
Miracle. Nararamdaman ko po talaga may tumatadyak sa loob ng tiyan. <laughs>
<laughs> Buisit. Baliw.
Hindi yun, itae mo lang. <chuckles>
Tae mo lang. <clears throat>
Ano na. May naglo-log in na naman.
Hindi pa kayo kumakain. Anong oras na, anak?
Nag-o-off ng FB.
Alam, nabili ko na sa kanila.
Scroll down.
Ano, kumusta na yung mga ina-applyan mo? Wala pang resulta? Wala pang ano? Update? Ha?
Sabi ko, wala pang update daw.
Wala. Tignan mo dyan, tignan mo si Faye.
I-follow up mo ah.
Bilihan mo.
Sinabi ko sa, nag-apply ka kanina?
Kaya nga ano oras na ako nakauwi kanina.
Wala. Saan ka pumunta?
Peter. Kung saan-saan dyan, malamang.
So,
Hmm. Hindi man ginagamit.
ba?
Feeling. Kanina pagkagising ko, nagpalandi ako. Yung envelope ko kasi tuloy nagpa-print na naman, papansin.
Bakit?
May dalawa pa nga. Tara na!
Ay, pupunta.
Bibili ko ng ano, kain. Magluto tayo.
Kain na kayo?
Kaya sa labas.
Lilibre mo ako, ano?
Magkano ba yung pera sa'yo?
Hmm?
200.
Magkano ba yung pera sa'yo?
2.5 yata to.
2.5. Tipidin mo na yan.
Di ba binigyan ko, ang kapal ng mukha ng Jillian, no? Binigyan na ng pera, nang hingi-hingi pa sa akin ulit-ulit.
Ganon.
Kuya, libre ako nun. Kuya, pengin 50. Ano?
Bumili nga raw siya ng charger. Tapos sabi niya sa akin, "Mama, may babayaran kami sa aircon."
Oo, oo, sinamahan ko siya, bumili siya ng charger kasi wala siyang charger, nanghihiram lang siya ng charger.
Oo. Eh, alam mo naman yung kapatid mo mautak yung pagdating sa pera. Kaya sabi ko nga sa kanya, "Anak ako, hintayin natin yung kuya mo na magkatrabaho, ha?" Sabi ko sa kanya.
Alam mo, mas madami pa siyang pera sa akin.
Hmm? Oo, kasi siya libre pagkain, libre laba, di ba?
Ang dami niyang pera. As in,
<laughs>
nangungurakot pa sa akin.
Kaya magtrabaho ka na.
Ewan ko dyan sa kanya kung anong gusto niya. Puro hingi sa akin ng pera.
Sabi ko nga,
Pag-aralan natin kapatid mo, baka malay mo kahit paano. Gusto daw talaga niya anak mag-architect.
Tommy, ikaw. Ha?
Gusto daw talaga niya mag-architect, sabi.
Alin?
Jillian,
Ano?
architect. Kaya magtrabaho ka na.
Ha?
Gusto daw niya mag-architect.
Anong gagawin?
Magtrabaho ka na.
Na para bang hello?
Kaya pag nag-asawa, kunwari, nagtrabaho ka, tapos sinustentuhan mo yung kapatid mo na yun, tapos nag-asawa, ingudngud mo.
Ano ba? Nakakainis ka naman eh. Maghahanap lang ng short ako pa. Nakakairita.
Ano yan, asawa?
Parang bibili nakatira eh.
<laughs> Ganun daw talaga anak pag wife duty nga kasi anak.
Di alam ko talaga. <laughs>
Di ba?
Oro, yung iPhone mo maapakan dito, oh. Naka-camouflage pa sa kumot na blue. Short ka dyan eh. Wisit ka. Ano bang damit? Ano bang short? Ang tagal pala din ng biyahe, no? Ngayon ko lang na-realize, 4 na oras. 5 hours din, gano'n.
Oo. Oo. Di ba sabi ko sa'yo, kaya ayaw kita pabiyahin ng gabi.
Ah, wala naman eh.
Anak, ang payat-payat mo.
Ha?
Kumakain ka naman sana, kaso
Hindi naman ako tumataba eh.
malakas ka na ba? Sa bagay, ganyan-ganyan din naman kasi tatay mo eh.
Ah,
Saan ba yung Santa Cruz? Alam niyo ba yung Santa Cruz?
sabi mo damit. Hmm. Epa.
Nanginginig yung katawan ko. <clears throat>
<chuckles> Bleh. Anong ginagawa niyo ngayon?
Ito, katapos lang kumain. Naglalaba ako eh. Sa third
Sama ako dyan pag uwi niyo.
Saan?
Sama ako dyan pag uwi.
Saan ka kasama? Dito, sa ibang bansa?
Pag uwi nyo, dalawa tayo, alis na tayong dalawa.
Mag-abroad tayo. Anak, marami naman dyan, anak eh.
Tayong dalawa.
Marami dyan po.
Sa Japan tayo mag-abroad.
Japan? Sino mag-aalaga sa mga kapatid mo?
Totoo. Tapos doon ako mag-aasawa. Iiwanan ko na si Enzo.
Ay, <laughs> aray ko.
Diba? Maghanap tayo ng... Tara na!
Ah.